Narito na po kami sa taas ng lake. Dito po nanggagaling yung kanilang tubig.
Kasama ko si Kainsan.
Yan, bukal po na malinis. Yan po yung nanggagaling doon. Kami po ay pauwi na rin.
Uwi na po kami, mga kainsan.
Ay, tara po.
At humiwalay po kami doon sa kasamahan namin para i-tour naman ni kaibigang si kaming dalawa ni Kainsan.
Yan, sina kuya. Oo. Ah, tayo po. Pabalik na po kami. Anong oras na, kuya?
4:20 Kainsan.
Yan, 4:20 po. Kami po yung nandito pa rin sa gitna ng kagubatan. Pero naghiwa-hiwalay na po kami. Doon po yung sa kabilang grupo. Dito po kami sa kabila.
Tignan po tayo.
Oo. Yan, kuya.
Ano?
Yan, kasama pa natin si kuya.
Hindi palali.
Di palali. Yan, si sir. So, bale, ang dadaan natin dito, sir, yung talagang malaking puno.
Oo.
Ay, ayan, oh.
Ayan, sa Virgin Forest to.
Grabe.
Oh. Ayan.
Yan, ang ganda po.
Diba? Kakamangha, no? Ang ingay ay ang tahimik. Ibang ingay ang maririnig mo. Malayong malayo sa poblasyon. Ibang ingay.
Ito po ay talagang super virgin forest po. Sana po ay hindi kami abutin ng gabi. Pero kompleto naman po tayo sa flashlight.
Hindi tayo abutin ng gabi.
Hindi naman, sir.
Madilim lang talaga dito gawa ng maraming puno.
Ah.
Pagdating natin doon, maliwanag.
Ano pong kahawin yan?
So ito isang napakalaking kahoy.
Tuob.
Ano ito, kaibigang Aa? Ito, anong kahoy ito? Ah, tuob din ito. Yung kagaya nung nandun sa baba kanina.
Oo.
Yung mas malaking puno doon.
Sa kabila po, ang pagkalaki. Sus Mariusip.
So ito, centennial tree na to.
<laughs> Ilang daan taon na po ito?
Oh, matagal na yan.
Aba, ilang board feet ito oh.
Ito po, centennial tree na po namin ito.
<laughs>
Ayan, mapalad. Na ngayon lang ako nakakita uli sa tanang buhay ko ng ganito kalaking puno dito sa Ibabang Palale. Kasi nung elementary ako, pag nangangahoy kami na panggatong, ay hindi kami makakita ng ganitong kalaking madalang.
Wala, madalang na po yung ganar eh. Aba, baka ito apat na kataong yayapos.
Ayun, yun, binabanggit ng mga matatanda sa amin sa Ibabang Palale, doon sa sitio sa Malabo, yung dinaanan ng laging, hindi kayang yapusin ng tatlong tao.
Oo. Ah.
Sa isang truck noon ay isa lang. Kaya nasa laula yun noon. Pero ngayon naman ay may mga marami ng puno ulit, yung sumisibol na puno.
Oo. Sumisibol na po uli.
Doon.
Ay, pakaari po yung ganito kalaki.
Oo.
Sus Mariusip.
Ito po.
Pagkakalaki.
Ayan po ang tuob.
Tuob po, kung tawagin daw din eh.
Ayan.
First time ko makakita ng ganar kalaki.
Ayan, oh, yung may mga ano ang tawag doon?
Ah. Yung mga vine, ugat po, mga bagin po.
Oo, ayan, mga baging. Ang lalaki.
Bagin ni Tarzan. Ay, pagka... Oo nga po eh.
Kakamangha. Oh. So pakinggan po ninyo ang huni ng kalikasan, nabigay ng kalikasan dito sa amin sa Ibabang Palale, dito sa dagatan.
Yung ganda na po. Mamamangha yung iba. Yo, wala pang ganong kalaki ay wala na po eh.
Napuntahan niyo ba yung tuob kanina? Doon.
Oo, yung malaki po.
Oo, yung nagpahinga kayo sa lalim.
Oo.
Yun.
Ah, pagkalaki.
Sa isang content ko sa YouTube eh.
Mhm. <laughs>
Ayun, ito. Ano ito, kaibigang AA?
Pagkalaki naman yan, baliti po ba yan? Ha? Baliti. Ah, ah.
So ito.
Kaya naman ito nalakaran natin ito. Pagkalalaki ng kahoy.
Ito yung puno ng baliti. Oh. Okay. Ha? Ah, tubali.
Ah, tubali po.
Ah, tubali pala. Napakalaki din. So, hindi kaya ng isang tao. Ay, kahit tatlong tao.
Tubali daw po ari.
Tubali.
Bawal po yung habayin. Ang laki po. Oh.
So, lahat po ng mga puno dito ay protektado ng DENR, City Environment, at ng aming barangay, Ibabang Palale. So, ito po yung pinangangalagaan. Ayan. Ano yan isa pa kaibigan? Baliti. Baliti. Okay.
Ito mga kaisan ay gitnang gitna na po ng gubat. Gitna na po. Maghapon ka po maglalakad. Ari po, ano daw po ari?
Gintong baliti.
Gintong baliti.
Pintong baliti.
Ha?
Pintong baliti.
Ah, pintong baliti. Para siyang pinto.
Oo. Ay, gawa nga ng dalawa.
Ah, siya nga po.
Oh, so pintong baliti po ang tawag dito kasi may parang pinto na dadaanan namin.
Oo, para siya pong gitna.
Ay, kakamangha dito.
May kiraan po kami.
Kailangan po kami.
<laughs> At kami po eh.
Kami po nagmamalasakit sa inyo.
Oo. Grabe po ari. Lalaki po.
Speechless ka, no? Kaisan.
Ha?
Speechless ka, no?
Oo, yung lalaki po ng kahoy. Kung yung sa labas na power saw na yan. Pero yan po ay bawal power saw sabi nga ni sir. Anong hawak mo sir, estudyante doon sa Luis Palad?
Grade 9.
Ah, grade 9 po.
Oo.
Ah.
So, shout out sa mga grade 9 nga students ko sa Palad Integrated High School.
Yon. Mag-aral kayong mabuti.
Ayan, na may marating kayo sa buhay.
<laughs> Sa mga estudyante ni sir. May mga tali sir, ito yung mga parang palatandaan.
Oo, palatandaan yan.
Para hindi po maligaw.
Oh, binibilang nila ano.
Ah. Para po hindi maligaw siguro.
Binibilang nila yung ano.
Ah, binibilang po ang puno.
Nila.
Ah, kaya nga nagtataka ako, ba't may tali?
Binibilang nila ang mga ano dito.
Ayun oh. Ingat po kayo sa mga ganito. Oh.
So, Para tayo nasa Amazon jungle ba?
<laughs> Oo nga sir. Ang ganda. Ah, ayan pa oh. Dami. Dito daw sir ay marami pang mga pulos na hindi napupuntahan. Ano?
Oh, marami, marami pa. Nasa paparan.
Oo nga daw. Ah, naay.
Marami. Maraming natatagong magandang kalikasan ng ibabang kalalim. Talaga lamang dapat pangalagaan, protektahan.
Sir, anong kahoy po are?
Ano kaya dito?
Kiko.
Ha?
Ari po, Margatiko isa.
Ano?
Ano pangalan po?
Margatiko.
Margasito.
Ano ito? Are, kaibigan.
Dulitan.
Ah, dulitan.
Parang dulitan po ito oh.
Oh, dulitan.
Dulitan puti. Ano po?
Oh, malaki.
Yan na nga.
Mm-hmm.
Itong isa,
Ito po ay Margasito.
Margatiko.
Marga.
Sito. Ari ang pinakamalaking kahanan dito.
Margasito po.
Tiko.
Margasiko.
Ito yung pinakamalaking kahoy namin dito
Section 2.
Ah, ito po.
sa dagatan nila.
May mga talagang binibilang siya ng ano, may number oh.
Oo.
Na pinapangalagaan talaga siya ng
Station 2. Yeah.
Section 2 na
DENR po.
Nasa station 2 tayo, Kainsan.
Ah, station 2 po ba yun?
Oo, kaya bilang din yan.
Ah, akala ko'y bilang.
Kasama yan sa pagbilang.
Ah, station 2.
Yun ay amin ang sinukot ang mga kahoy dyan.
Ayan.
Ah,
Yung mga laki.
Mga manonood dito.
oo nga po. Ah, ano po ba ito?
Pagka nakita.
Ay, tabi po. Ito po ba yung mansanas?
Kaya siya ng bunga niyan.
Ito pinakakain.
Hindi.
Yan siguro ano, magiging puno din.
Ah, hindi po. Ay, siguro nga po.
Yan siya ng bunga.
Magiging binhi.
Kaya tawag ng Markatiko.
Ito po. Ah, Markasiko. Ah, akala ko yung mansanas eh.
Parang tiko ang bunga.
<laughs>
So ito, may isang
Pero kinakain niya ng matsin.
Ah, ay, nakakain po ng tao yan pag ganoon.
ito, dulitan din to ano. Ito, Margasaha.
Margasaha yan. Yung isang
Hala.
Ari po naman sa amin, ari bongliw po, bongliw.
Bunglihog.
Ari, bongliw po.
oh, bumili na rin yan.
Ginagawang yung mga toothpick.
Oo.
Yan po yun.
Puspuro.
Oo, posporo. Yung palito ng posporo.
So ito lamang po ang maririnig niyo dito sa amin, sa kagubatan namin dito sa dagatan.
Amlang.
Ano ang kahoyin po yan?
Amlang.
Ah, amlang. Ah, oo nga. Amlang.
Ang taas oh.
Aba. Oh. Taas po. Eh, pandulo ay.
Wala ang lawa. Kaya nag-isahan.
Parang ahas.
Ibig sabihin bukas ay mainit.
Oo, pag ganyan po.
Huwag ng
Para siyang puno ding malaki na putol dati. Oh. Ano po? Ngayon eh.
Oo. Oo, parang na maaaring nabuhal siguro to.
Ito yung mga oh,
Sa katandaan wari ko yan.
sa katandaan na ano po. Ibig sabihin sobrang tagal ng panahon nito. Ito ay
Oo, may yung mga nagiging ano tawag doon sa mga batong sa mga kahoy na nabubuhal.
oh.
Yung ginagawang pang ano sa kisame. Ano?
Ayun oh. Grabe. Grabe yung lugar nila. Ito yung bawal na pong hawanin ano.
Oo. Sa halip na maghawan, magdadagdag pa ng puno.
Oo nga po, tinatamnan po nila eh.
Oo.
Nakita ko, may mga nara.
Kaya nga ayaw na magpatang, sabi namin yung tabing dagatan, namin tatanggalan ng layak. Ayaw na ayaw.
Oo.
Ito daw ay pang-abono.
Oo, siya nga po.
Pinag-aralan na kasi yan eh. Oo. Kaya alam nila yung gagawin sa ating lawa.
Ito na yung lawa pa rin ano po.
Oo, yan. Ito pa rin yung baba.
Kaya nandito na tayo sa kabilang dulo.
Yung baba ano po. Opo.
Wala na yun, kailangan kanina.
Grabeng kahoy, ang lalaki.
Ay, bibilis ko.
Yan, ingat po, madulas.
Gitingan ito. Nasa gitingan po kami.
Bitingan naman po, aray.
So, wala po kayong ibang marinig kundi anong hayop yun? Kaliit.
Kulilis po.
Pakul.
Yan, may nadaanan po tayo nagkukupra.
Yan, yung vlog ninyo.
Dali, dali.
Huwag ko Makikita sa YouTube.
Babalik natin.
Sige kuya. Higsalan po kayo dito, dito po ang tulog. Oo.
Yan po yung bahay noon, yung nakahubad. Yan po.
Oo.
So, may nagpapagpara po dito sa aming barangay.
Bay, dalawa naman kami din hubad ay. Yan po ang mga kasambalilo.
So, lalapitan natin.
Namiss ko, kami nagkukupra din po dati. Namiss ko ang kalibkib. Yung kalibkib na alangan po ba?
Yan. Tama.
Putoy, dito ka sa gitna na daan ha. Yan po ang kuprahan. Oh. Ang namiss ko po dito, ayun, ito yung tinatawag na alangan.
Pagbulukad.
Kinakain po ito. Pwede po makahingi kuya.
Oo.
Are, ito po ang gusto kong kainin.
Yan. Yan yung masarap.
Masarap po ito. Kuya, pahingi akong ano, isa. Aking ngangab-ngabin.
Ay, hindi na, bibili.
Ano, bibili ba? <laughs> Magkaano are? <laughs> Yan sina kuya oh. Kinakain po ito. Namiss ko.
Yung babae yan, sir.
Harap ulit. Sarap.
Sa may tagawiran ni Boss Bernie.
Sarap.
Yung isa dyan nakapula.
Merienda po namin ito dati.
Ay, ako ganyan din dati.
Ano kuya? Mga magkukupra lang po ng karalit na rin.
Ito na ho yung donation Ito yung mga taga
Ito namang bao, inuuling namin, nakabaon sa lupa. Tapos, tatabo na ng saha.
Oo, meron yun.
Ano po?
Ay, dito yung sa amin isa.
Poroy Village pala, ay ako talaga sa may
Ano?
Una, yung pagkasigbo, lalagyan lang namin ng anahaw.
doon ako sa may gate.
Anahaw. Ay, hanga pa eh.
Oo, yung loob ng bahay doon. Yung, di ba, yung tindahan.
Okay yan.
Ay, tindahan.
Harap ito. Ito.
Ikaw dyan. Ay,
Magkano ka kailang kupra ngayon, kuya?
mga Isla Verde.
Awan ko lang kung magkano 30 daw.
Daw po.
Nung nasa iba 27 eh, tumaas na.
Kaya so, mga porong iba ba?
Ang sarap.
Ibabang pala lahat yan.
Porong iba din pala itong mga ito. Mga taga sitio, ano tawag doon? Roadside. Yan, taga roadside. Sa roadside sila sa may Isla Verde. Ayan. Doon sa malapit sa hardware ni Inasang Bernie at saka doon sa kanyang malaking grocery store.
Sir, pinangos ko na rin.
Diba? Ano ba yung kinain mo kay San?
Ano pong ano?
Pili ano?
Oh.
Kupra.
Kailangan may kape.
Oo nga.
Sausaw mo sa tisa.
Oo nga po. Pag kami nagkukupra, sir, kinakain namin na rin.
Okay, bati na kayo sa ating mga kabarangay.
Matamis-tamis na yan, oh.
Oo.
Bati na sa
Ang gusto ko naman ganito, yung mga alangan po ba, yung ganito.
Ah, yung...
Alanganin.
kayo, bati.
Tapos medyo masunog-sunog ng kaunti
Sila na lang bati.
Oo.
yan.
Nahiya sa camera, ano?
Kape po kayo.
Ay, pwede na lang sa campsite.
Higsala ilang araw po kayo dito.
Ay, ari kami papitong gabi na. Ano, anim, ano, papito mamaya tayo.
Aba?
Oo, ito mamaya.
So, gaano ba kalawak ang inyong kinukopra dito?
Hanggang doon sa may dulo. Sa may
So, ilang ektarya?
Malapit sa dagat, ano. Oo, parang noon.
Kaninong pag-aari yun?
Ito parang noon rin.
Kung yan.
Sa Juan.
Juan.
Malana.
Ah, sa Malana. Ay, di alam ninyo kay Tiyo Pael na o kay
Diyan sa baba.
Oo, sa baba.
Tiya Tuma.
Ayun yun.
Sa baba din.
Ay, malayo yun.
Malayo pa yun.
Malayo, mas malayo kay Tiya Tuma kaysa kay Tiyo Pael na kuprahan.
Pag dito manggagaling, malayo yun. Pero pag doon sa ano, malapit yun. <laughs>
Diba, mukha nga naman ano.
Kape kayo.
Mga baso.
Saan ka pa? Kaisan? Wala.
Busog na po ako, yari ko po ang kabaak ay. Oo. Kahit tayo bumalik na ulit ng dagatan.
Okay, ginutom mo.
<laughs> Yari eh.
Okay, ginutom mo.
Kaya po, hala. Doon na po.
Pag naubos mo yun, ano na eh.
<laughs>
<laughs>
Salamat po din eh. Sa papangos na rin.
Pag naubos mo yun.
So ito, narito ang mga kabarangay namin, mga taga-ibaba, taga Sitio, roadside, sa Poroy Village at saka sa may Isla Verde.
Tingnan mo ito eh.
Yun, Isla Verde ang tawag nila.
Tingnan mo isang kagat lang.
Ayan. Ayaw nila bumati, nahiya sila eh.
Ano mo? Makulit ito.
Matamis matamis.
Pag nakita,
Para nakatikim ka ng baratang kalabaw.
aking katabi kayo.
Ayun, parang balat ng kalabaw. Parang tinapa.
<laughs> Hindi ano magugustuhan ng mga talubata ngayon ano.
<laughs> Ay, yun na. Hindi na ano.
Samahan natin.
Ah, sige.
Tara po.
Pwede na ako eh.
Sige sir, salamat ah. Salamat din sa papang-us.
Mga kabarangay.
Oo, magdala ka pa.
Kayo bumaba doon, tayo tatagay ng kauntian.
Oh, doon, mamaya.
Ay, kaya hindi naman kami kasali doon.
Ah, ay. Para sa lahat po yun.
May overtime kami ngayon mamaya.
Ano kuya?
Ha?
Sabi ko para sa lahat.
Para sa lahat. Ah, si ano, si Mang ano nga ay, si yung tagapagbilaw, si Mang, hindi yung isa pa.
Kefrin. Ay, si Kefrin nga.
Doon sa may taas ang ano ng
Muding.
Mood.
moding ay yung gabi bumaba. At di may marami siyang kwento tungkol sa dagatan.
Hmm.
Ay, nakakatuwa. Ay, ano, bumaba siya gabing-gabi.
Yun ang maganda ay.
Kailan ba? Ay, baka nung isa pa.
Di nung kami pumunta nung last year, ganito.
Oo.
Kinagabihan ay nakipagkwentuhan siya sa amin. Yun, ay di pwede kayong pumasyal doon mamaya.
Ay, rest kami ngayon.
Ay, meron na kami doon lokal sa kabilang tapan.
Mamaya may magluka rin pa rin tayo.
Ah, maglulukad pa rin po. Ah, sige po.
So ito yung pangunahing hanap buhay.
Mabibitin pati kayo doon sa alak, baka
Ah, ay, baka may apat na tagay po ay.
Ito ang pangunahing hanap
walang bibilang dito.
Yari na.
buhay ng aming mga kabarangay dito sa Ilawang Kanali, ang mga kopra.
Warki tatlong buti po yun na doon.
So maraming
Ay, bilog. O, yung 4.
Lambanog.
ilan ba no?
Ay, alam ba no? Ay, madami.
<laughs> Kami may pag may tiga ka patatagay ay yari na po.
So ayan ang mga So ito yung gagawin
Ha?
Dala ka pa.
Ay, ayos na po are.
Oo, nasa sako, dali mo na.
<laughs> Ay, walang Diyos. <laughs> Ay, ibang usapan na yun. <laughs> 4 kilo na yun, ano. <laughs> Sige po.
uling ito, ano? Magkano ang isang sako ng uling?
Itong malaki sa ano, sa stainless bay, oh. Bahay sir ng lukot, maganda malalaki.
Ah, mga laban.
Hmm.
Sige, mga kabarangay.
Sige kuya.
Isang napakalaking puno ng
Tuob din kuya.
oo.
Laki puno din ano. Anakan po ng aso mo orang ilalim.
Yan o.
Ah, ang grabe laki naman na rin.
Diba? Lalim ng ilalim doon siguro nanganganak yung aso ni kaibigan
Bale, lakaran na naman mga kainsan. Siguro mga isang oras po uli ang lakad namin palabas. <laughs> Maghapon na naman naglalakad. Lakad tayo, lakad.